Ayan mga so, magkano ang order niyan, boss?
seventy yun.
seventy. So may mga pagkain dito mga so, seventy dirham po mga. Yan. So pipila ka tapos may pagbigay ka ng stub. Talagang pinipilahan naman din talaga mga so, mga about ng mga pagkain dito, no. So yan mga pinipilahan talaga.
Ma'am, shout out yan.
Po. Yan, si ate, oh. Yan dito po.
Bablog si ma'am. <laughs> Taga saan po kayo?
Yan. So dito mga yun, dami pa na pwede no. So may tanong natin, no.
Oo, taga Bato.
Boss, may tanong natin sa mga sismoso ng mga vlogger, no.
Bayan lang tayo.
So sa loob ng mag, mag maghapon, boss, yung mga ilang lechon po naubos nyo?
Dito siya sa Carriedo.
Depende sa araw eh.
Kain po kayo.
Pagka gantong linggo, kaya makaubos ng apat.
Pumunta dito.
Apat na lechon. So mga magkano ang kilo po yung boss sa bawat isang lechon?
Kilo?
Magkano ilang uh, magkano pong kilo ang bawat sa isang lechon po? Maubos nyo? Mga ilang kilo po?
Ah,
Thank you po ng marami ah. Pa-support. Ayun. Guys,
Ha? fifty kilos. So mga malaking lechon na yun. Nandito na sa area kung saan naman tayo mga pwede ng mga pagkain dito mga isa dito sa Quiapo, sa Carriedo, no? Sa kabaan natin sa Carriedo dito sa area to mga isa. Yan. Yan, dito tayo mga area na to mga isa, yung katulad yung mga barbecue tayo rito mayroon dito. Yan. So ano pa pwede natin makakain natin dito? Shout out po sa inyo. Yan. Hello morning po. Wala. Wala, wala. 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 So balikan tayo doon. Wala si tropa.
Uy.
Yan dito sa mga yan. Mayroon tayo ng mga pagkain dito mga sa mga lechon tayo, no. Mayroon tayo rito mga isa. Yan. So magkano kaya? Yan. Lapit tayo. Tao, ano natin to?
Tawa ng tawa siya doon, may lechon pa daw. Oh. Lechon.
So yan mga so magkano ang order niyan, boss?
seventy yun.
seventy. So may mga pagkain dito mga so seventy dirham po. Yan. So pipila ka tapos may pagbigay ka ng stub mga so seventy mga isa.
Iba naman yan.
Di, sa kanya rito to, kasama to doon.
Isa pa rin. Ay, magkakasama yan.
Oo. Hmm.
Magkano po may binayaran niyo?
Yan, dito sa mga pagkain dito sa mga sa mga Carriedo to mga guys.
Parang ano?
Chowpan natin ng eighty.
Okay, bilang.
eighty? Chowpan?
Oo.
Oh, eighty. So, yung mga guys, oh, dito sa pila tayo doon. Yan. Okay, so dali tayo sa kabila. Yan, sa pila na doon tayo. Puntahan natin. Sa kabila tayo.
Alright, let's go. Ito, nakikita. Excited ko.
Pinipila po dito mga pagkain dito mga. So may mga lechon tayo rito. So magkano orderan yan, boss?
one hundred, sir.
one hundred. May lechon na siya at saka.
May libreng Shanghai.
Okay.
May libreng Shanghai.
Ayan, sa mga yun, yung mga lechon natin yung mga oh, yung one hundred to.
Kano isang box? one hundred.
So titingnan natin yung mga preparasyon. So pakitingin yung mga preparasyon natin, boss. Ayun po mga guys, may isang ay na mayroon na po siyang lechon tapos may isang kanin.
fifty-five grams.
So one hundred na po ang presyo po yan mga.
Oo, may Shanghai nang kasama, dalawa.
Ayan, tsaka ayan. Ang pinipilahan naman din talaga mga guys yung mga about ng mga pagkain dito, no.
Carriedo.
So ayan, mga pinipilahan talaga.
Hi ma'am, shout out dyan.
Ayan po. Yan kasi ate, oh. Yan dito po.
Bablog si ma'am.
Tataga siya.
<laughs> Taga saan po kayo?
Kanji, ano?
Yan. So dito mga, yun, dami pa na pwede, no. Hapon ba si mga ilang lechon po naubos nyo?
Vlogger. Yan, dito siya sa Carriedo.
Depende sa araw eh.
Kakain po kayo.
Pagka gantong linggo, kaya makaubos ng apat.
Oo. Ah, first time niyo po pumunta dito. Mm, may kasama po kayo.
Apat na lechon. So mga fifty kilos, mga malaking lechon na yun. So for example, eh, no, mga yun yung nakalatag yung mga guys. So ganun kalaki. Apat na piraso nga eh. Sa araw ng linggo ah.
Grabe.
Yan nakakaubos. Ganun karami kumakain dito sa area na to ng uh, Carriedo, no.
Mm.
Dami talaga sigpuntahan dito para kumain lang at matikman ang ganong sarap mga pagkain dito.
Mm.
Yan, maliban dito, mayroon siya mga palamig dito. Eh, kasama rin nyo.
Konti na lang, oh.
Kasama rin yun din sa inyo yung boss. Mga palamig na yun. O, yun, sa isang dito mga guys, shout out po sa inyo.
Oo, isa lang, no? Siyempre, pag nauhaw, tapos kumain, may palamig.
O, yun, no. Eh, ito. Yan, katulad nito, mayroon to. Sa ganitong lechon ito, napakalaking lechon to mga guys. So, ito kasama to? Ayun, fifty kilos do.
Naka-reserve, naka-reserve.
fifty kilos. Isipin mo, biro, hindi biro ang fifty kilos, ganun karami, kalaki po.
Dalawang piraso. Naka-reserve pa yan, ha, para dito.
Opo. So, yan.
Konti na lang, oh.
Yan.
Pangalawa na to.
Pangalawa.
So, bali apat, sir, yung ano ninyo.
Yan.
Grabe ito, idol.
Lechon, yan, no. Pero hindi natalo sa, ano, hindi natalo sila sa uh, one hundred, no.
Talagang viral na viral dito yung mga...
Ito sa kay ate, shout out po kay ate. So, yan, shout out po sa, sa ano, mga pagkain dito na o um, humikayat dito sa mga pumunta rito, sa mga paggutom ka na, no.
Oo. Siyempre, pag ginutom ka na, punta ka na dito sa Carriedo.
Pumunta ka na dito sa ano, sa may Carriedo. Ginutom ka dito sa Pilin, dami rin mga pagkain dito na pwede nang mabili to.
Pili ka na dito kung saan ka kakain.
Yan. Yan.
Lahat naman to, puro masasarap eh, no?
Oh, sarap oh.
Saka mura lang, Tony Vlog. one hundred, may kasama ng dalawang
So tingnan. Ah, talagang ano, tinitimbang rin naman talaga siya, hindi siya talagang bastang dakot lang.
hmm, tinitimbang din.
Um, tinitimbang rin talaga siya.
Shout out kay ate.
Isang balat, isang laman. So, yung mga ganun ang yan.
Cashier pala yon. <laughs> Shout out kay ma'am.
Ma'am, malaglag pera mo, ma'am, malipad.
<laughs> Shout out kay...
Sa likod, sa likod oh, sa likod oh.
Hello.
Yan. Yan dito sa pag, pag ano na tayo. Pababa na tayo.
Tara, let's go. Ano?
Okay. Ma'am, shout out po sa inyo. Uh, shout out po sa inyo. God, uh, God bless po.
Catbalogan, Samar.
Catbalogan, Samar. Oh, shout out po sa na from Catbalogan, Samar. Shout out po sa inyo.
Taga Catbalogan, Samar, no?
Parang gumaganon-ganon yung ano ko, video ko guys. Gumagalaw-galaw, oh. Parang hindi na ano. <laughs> Yan dito mga guys, so dito na yung kaganapan dito sa area na kung saan itong mga dami mga pagkain po dito na pwede nyo ma-avail pag kayo ginutom na guys. Pati na si Tony Vlog nagugutom na rin eh. <laughs> Ah, dito tayo, sa paano pwede tayo ron?
O, tingnan natin dito. Yan o, nagmumumum.
Yan. Saan saan? Dito?
Parang nagkakaano.
So ngayon guys, so medyo ginutom na kami ni Khonbuntin Vlog. So dito muna kakain man tayo quick quick no. Tsaka tsaka. Ah, palamig muna kami dito. Medyo mainit na, time check natin mga ano, ah, mag one o'clock na mga guys.
Parang dalawa nito.
Ah, dalawa dalawa. So dito po yung area na ito kung saan pa nang dinadayo talaga. Oh, yan na, yan na mga guys. Alright, tika lang. Okay, sa mga about mga ano dito nakalatag sa mga about dito guys. Yo, medyo ano, ano talagang inaano tayo dito sa kalye, no? Yan, dito tayo. Yan dito, so area. So medyo tayong ano, pinag pinagbawal sila sa loob, no? Isa sila mag-isa. So ito po yung ano, talagang inano na sila rito sa area to mga sa about ng nakalatag dito sa gitna sa mga vendors, no? So talagang pinagbawalan sila. So itong area na to sa pangyaring magkaganapan dito sa area na to. So malinis na naman ulit ang vendor sa gitna gawa ngayong may nagro-roving mga pulis na pinagbawal sila dito sa loob, no? Okay, shout out po dito sa area na to. Yan. So nabubulabog sila ang dun sa gitna natin. Oh, malinis, malinis. Oh, yan sa kabilang side po mga guys, so yan. Dito sa area. So pinagbawalan sila. Kaya nabulabog natin minsan ngayon natin sa mga ating mga vendors natin dito sa gitna. So maliwalas ang gitna ngayon guys. So, so may mga pulis dito para bantayin mga dito sa area na to mga guys. Oh, mamang kumulap tayo. Tayo.
Tayo sa dulo.
Hanggang wala.
Hindi ko nakita eh.
Yan. Oh, shout out po.
Dito tayo para makasagasa tayo ng ano, mga interviewin.
<laughs> Oh guys, shout out dyan. Yes, babalik.
Ayan, dito sa area mga guys. Ayan, katulad yan. Napakalinis ulit ng kalye natin sa gitna kasi lahat ng vendors kanina pagdating natin talagang pinagbawalan sila sa mga pulis na binabantayan na itong area na to na hindi sila pwede mapaglatag o mapagtinda dito sa gitna ng kalsada mga guys. So daanan kasi ng tao to yung sa kalsada na to. Kaya siktabi sila lahat. Uh, may nagro-roving dito mga pulis para pagbabawalan sila. Kumbuti! Sir! Lahat dito sa area sa area.